Ito po yung ginawa kong kalan de mantika. So ang size nito is uh, twelve, twelve inches by twelve inches. So order to ng kapitbahay namin kasi may negosyo siya. So nakagawa na ako ng isa. So nagpa-add on siya ng isa. Kasi nakasave talaga siya ng L P G. Ito yung gawa ko. This is a four inches na tubo. Ganito lang, simple lang. Hindi tayo magaling mag-welding, at least nakagawa tayo. Ito yung kanyang blower. Tapos, ito yung paglalagyan ng use oil. Tapos guys, ito yung ginawa kong uh, burner, nozzle or bird. Ito, ah, bali apat. Apat sa baba. So yung kanyang pababa yung kanyang ano, yung yung hangin. Yung siya yung mag-extract ng uh, ng oil. Tapos ito, pantay lang, pag ganun lang yung hangin. Tapos ito, ah, ano lang, straight lang yung kanyang hangin, itong dalawa. Bali eight na uh, butas. eight na butas, eight dito at saka eight din sa ibaba. Hindi siya ano ha, tingnan nyo yung kanyang pagkabutas. Ah, ito, tapos sa taas, ganun. Hindi siya straight ang aking ginawa. Tapos sa taas naman, nabutas, ayan, pag ganun, slant siya forty-five degrees ang kanyang butas. O, hindi ko na ito winilding. Ano, ito lang. So, hindi ko pa na-testingan. So, iti-testing natin ngayon. Pasok ko. So, sana mag-subscribe naman kayo para meron tayong Sa hirap ng buhay, pasok tayo sa pagbablog. Kahit kunti lang yung kaalaman natin sa pagwi-welding. So maraming salamat sa mga mga vlogger na nakakuha tayo ng idea paano gagawa ng uh, nozzle or kalan de mantika. Actually, mayroon na akong mga ginawa. So, napakinabangan naman. Ito, order lang to. Sana marami pang mga order. Testingan ko. So, pasukan natin ng mas maganda yung tissue na ilagay.
Huwag ka malimot.
Okay, tapos lagyan natin ng pampainit.
Ha?
Ito yung gas. Gas lang muna yung nilagay ko. Pampainit ng burner. Tapos lagyan natin ng apoy.
Papel siya na eh. Papel siya.
Ayan.
Kuan si ma'am kung gana moapil ba daw si papilo si Althea kung ikaw na ko iyang mama mo.
Yun na dahil bata.
Oh, niya si Marnie kay mo may dili man. Ali pi. Ali na ba kay kauwan nun?
Aron din ma aris ba?
Para sa Star Scout karong twenty-three. Ato sa Camp Marina na niya.
Sana blue flame.
Kuan, ana lagi si ma'am. Sa Althea papilo ni ko.
Ay, <laughs> agira ka?
Okay, kato nag-isip si ma'am iyang mama ba di man mo paapil
Oh, siga na.
Ah.
kay ato lagi daw
Kan ko na, Michael?
Iya nang gipa okay. Pabuga na magtiil.
Oh, pago.
Okay siya, okay na ko na si Althea good. Hilak ko lang na sa una niya na man si Jaira ko kasi dili na na muhila.
Di mag-absent si
Sige, lagyan natin ng hangin. I-on natin yung blower.
Hindi na namilak.
Ito yung blower ko.
Day, di man siya kabantay.
Kinsa?
Si Marley.
Wala may mama te.
Tonto muna.
Nakaparina nga may mama.
May mama makakuyog.
Ihatod na nimo tapos kuhaon.
Kana na lang, day.
Yun, nag-umpisa na.
Kay bahala na si Marnie.
Gas, blue flame.
Oo. Kay kuan man ang ang sa una ang ilang gikuan ang wala nakita dito dili pa sa provincial unya kay dili man sila katuo sa provincial kay kuan man kanang amount three five.
One more.
three five man ang kuan kay nindot kaayo na ay kuan ron Ocean Park ila ang kuan.
Ilang tour. Ocean tour. Ako kay giingnan niya. Kuya, pi maayos dito kay mo umatag si Tito pag registration imong mama mo sugot ra na. Yung ano sila.
Ah.
Uniform na lang.
Ay, blue tide.
Oh yeah.
Nindot siya.
Hmm.
Uniform right ko uniform.
Ha?
Blue.
Nagduha man kay uniform.
So, hindi ko muna lagyan dito ng
Oh, duha.
use oil. Dito lang muna ako.
Just duha ka type A, duha ka type B. Duha ka type B, duha ka
Ah, ano to, yung
Just
yung use oil na mantika, yung sa ano, hindi ito sa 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 mga motor.
Wala naman si Atia. Kaya mo wala si Atia.
Yung sa pinaglulutuan, ito yung ginamit ko. Yun, ang lakas. Blue flame pa rin. <clears throat> At least nakuha ko na yung ano, yung timpla. So yung nozzle natin, uh, three fourth inches.
Ang pagkakuan ng mga
Oh.
ano?
Oh. Blue na blue. Kuha ko na talaga yung ano, yung yung kanyang butas. Siya nga pala, yung yung nasa nasa taas na butas is ano lang po, one point five millimeters. Yung pangalawa one point five millimeters at saka yung sa pangatlo one point five millimeters din. Tapos yung sa baba, uh, two point two millimeters yung gamit ko na drill bits. At least may idea rin kayo. Yan, lakas din. Good job. Pipinturahan ko na lang to para ma-deliver ko ngayon. Para may pambigas naman tayo. <laughs> So, salamat sa pag pag-view ng aking vlog. So, nandiyan pa rin yung alaga ko. Gustong magpainit kasi ang lamig ng panahon ngayon. January, ah, February na. Yan. So, pinturahan ko na lang para mapadala, mabigay ko na sa kapitbahay na nag-order nito. Again, lagyan ko ulit ng oil. Wala.
Eh, ito na po. Ah, pinturahan ko na. Kasi kalimutan ko lang pinturahan. Eh, tulo lang oh. Deliver na to. Sa gabi, yung ano, yung yung kanina. So, tingnan nyo mga guys, kulay blue yung ano, yung flame. Hmm. Ah, yan. Ito yung pinakita ko kanina sa inyo. Madilim. Half pa lang yung sa blower natin. Half lang. Hindi ko na i-pull kasi ang lakas na talaga. So, gamit ko lang yung mantika, yung pinagprituhan. So, ito order to. Yung sinabi ko kanina. Hmm, lakas. Eh, try natin i-pull. I-pull natin yung ano, yung blower. Sige. I-pull ko ha. Yun, lakas. Lakas pala talaga. Hmm? Yung mantika, tulo-tulo lang. Hmm. Para hindi maubusan. Tulo-tulo lang. So yung may-ari nito, sabi pa niya sa isang isang week, nakaubos siya ng isang tangke ng L P G. Tapos ngayon, ito yung isang ginawa ko, nagpapasalamat siya kasi nakakasave siya. May negosyo kasi. Eh ngayon, nagpagawa ulit sa akin. Ito na yung pinagawa, ginawa ko ulit.
So comment lang kung baka may mga order dyan. Buti na lang.
Arabi! Tungkol kali!
Dagdag. Dagdag pambigas. <laughs>
Tagtag
Hihinaan natin. Ayun. Medyo mahina. Up ko na lang yung blower. Yan yung kanang apoy. Okay, maraming salamat sa pag pagtingin ng aking video. Sama, sana mag-subscribe kayo.
Yan naman.
Ito na imo nga lumati kayo sa kamay.
Hello tayo.
City Japon.
Oh. Mantika lang yung gamit. Use oil. Hinay lang ni. Hinay lang yung ano yung
Mantika. Kanang imong kaldero itak-ang niya nol. Five minutes wala eh.
up.
Bungkal na, di ka rin five minutes. Bungkal na yun.
Ano hinay?
Lutuan na nimo. Dali ra ka na kanang latan nimo karne, latan nimo sino pag latan nimo.
Ito. Hmm?